Ang Hatch breed ng mga manok ay isang kahangahangang patunay sa sining at agham ng selective breeding, na may isang kasaysayan na malalim na nakaugat sa Estados Unidos. Lumitaw sa simula ng ikadalawampung siglo, ang breed na ito ay may utang na loob sa dedikadong pagsisikap ni Sandy Hatch, isang kilalang gamecock breeder na nakabase sa Texas. Ang paglalakbay ni Sandy Hatch sa mundo ng pag-aanak ng mga manok ay nagsimula sa isang pangarap na lumikha ng isang superior na strain ng mga gamecock. Upang makamit ito, siya ay sumabak sa isang paghahanap upang mai-port ang mga gamecock mula sa Pilipinas, partikular ang mga breed na Kelso at McLean. Kinikilala niya ang mga natatanging katangian na taglay ng mga dayuhang ito, at nakita ni Hatch ang malaking potensyal sa crossbreeding nila sa iba't ibang American game breeds. Ang strategic na crossbreeding initiative na ito ay naglalayong pagsamahin ang pinakamahusay na mga katangian ng parehong mga lahi, na nagreresulta sa isang bagong breed na magpapakita ng kahangahangang lakas, tibay, at katalinuhan sa pakikipaglaban. Ang mga katangian ng Hatch breed ay isang patunay sa mga layunin sa pagpapalahi ni Sandy Hatch. Ang mga manok na ito ay kilala sa kanilang kahangahangang tibay, na nagpapahintulot sa kanila na makayanan ang matagal na panahon ng pisikal na pagod. Ang kanilang malalakas na palo ay resulta ng kanilang mahusay na binuo na kalamnan at natural na pagiging agresibo, na ginagawa silang mga matinding kalaban sa arena. Bukod dito, ang mga Hatch na manok ay kilala sa kanilang matatalinong diskarte sa pakikipaglaban, na nagpapakita ng kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon at malampasan ang kanilang mga kaaway. Sa pisikal na aspeto, ang mga Hatch na manok ay madalas na nagpapakita ng pulang kayumanggi o itim na balahibo, na pinaganda ng mga natatanging pattern o guhit na nagdaragdag sa kanilang visual appeal. Ang pag-unlad at impluwensya ng Hatch breed ay maaaring maiugnay sa mahigpit na pamantayan ng pagpili na ginamit ni Sandy Hatch at ng mga sumunod na breeder. Sa pamamagitan ng maingat na pagmamasid at pagsusuri, ang mga manok lamang na nakakatugon sa pinakamataas na pamantayan ng lakas, tibay, at diskarte sa pakikipaglaban ang napiling para sa pagpapalahi. Ang masusing proseso ng pagpili na ito ay nagtiyak na ang mga ninanais na katangian ay ipinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod, na unti-unting pinapino at pinapahusay ang breed sa paglipas ng panahon. Habang kumakalat ang balita tungkol sa kahangahangang katangian ng Hatch breed, nagsimula itong tumaas ang katanyagan, hindi lamang sa Estados Unidos kundi rin sa ibang mga bansa sa buong mundo. Ang reputasyon ng breed sa mga kakayahan nitong makipaglaban ay naging dahilan upang ito ay higit na hinanggad ng mga tagahanga at breeder. Sa partikular, ang Hatch breed ay nakahanap ng isang mapagpasalamat na madla sa Pilipinas at Indonesia, kung saan ang cockfighting ay isang malalim na nakagawian na kultura.
Sa mga bansang ito, ang hatch breed ay lubos na pinahahalagahan dahil sa pagganap nito sa cockpit, kung saan ang mga breeder ay patuloy na nagsisikap na mapabuti at perfeksyonan ang breed sa pamamagitan ng selective breeding at maingat na pamamahala. Sa paglipas ng mga taon, ang hatch breed ay sumailalim sa karagdagang ebolusyon, na nagbunga ng iba't ibang variants at strains. Ang mga variants na ito, tulad ng Blue Hatch at Red Hatch, ay madalas na nagreresulta mula sa karagdagang crossbreeding sa iba pang mga breed ng manok upang mapahusay ang mga partikular na katangian. Halimbawa, ang Blue Hatch ay maaaring pinalaki upang magpakita ng mas makulay na asul na balahibo, habang ang Red Hatch ay maaaring pinalaki ng mas agresibo o mas malaki. Ang mga variants na ito ay hindi lamang nagdaragdag ng pagkakaiba-iba sa hatch breed kundi nagbibigay din sa mga breeder ng pagkakataon na i-customize ang breed ayon sa kanilang partikular na mga kagustuhan at kinakailangan. Sa conclusion, ang hatch breed ng mga manok ay isang kamangha-manghang halimbawa ng malakas ng selective breeding na lumikha ng isang breed na may mga kahanga-hangang katangian. Binuo ito ni Sandy Hatch sa Estados Unidos sa simula ng ikadalawampung siglo, at mula noon ay nakakuha ng internasyonal na pagkilala para sa lakas, tibay, at katalinuhan sa pakikipaglaban nito. Sa pamamagitan ng mahigpit na pagpili at maingat na pagpapalahi, ang hatch breed ay patuloy na umuunlad at umuunlad, na may iba't ibang variants at strains na lumilitaw upang matugunan ang iba't ibang pangangailangan ng mga breeder at tagahanga. Hindi lamang para sa pagganap nito sa cockpit kundi pati na rin para sa visual appeal nito, ang hatch breed ay nananatiling isang minamahal at lubos na iginagalang na breed ng mga manok sa mundo ng cockfighting. Mahalagang tandaan na habang ang cockfighting ay isang tradisyonal na sport sa ilang mga kultura, ito ay ilegal sa maraming mga bansa at malawakang itinuturing na isang malupit at hindi makataong gawain. Dahil dito, ang pagpapalahi at pagmamay-ari ng hatch na manok ay dapat isagawa ayon sa mga lokal na batas at regulasyon, at may paninindigan sa kapakanan ng mga hayop.